Muling nagpaalala ang Commission on Elections sa COMELEC Region one at COMELEC Pangasinan sa pagbabawal na pamamahagi ng mga ayuda o ayuda ban mula May two hanggang sa araw ng halalan sa May twelve, twenty twenty-five. Ayon kina Attorney Reddy Balarbara, ang siyang acting Regional Election Director ng COMELEC Region one, na ito ay batay na rin sa inilabas na resolution ng Commission on Elections sa COMELEC. Nakabilang sa mga ayudang ipinagbabawal na ipamahagi ay ang Assistance to Individuals in Crisis Situations o A I C S, Tulong Panghanap Buhay sa mga Disadvantaged at Displaced Workers o TUPAD, Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps, at Ayuda para sa Kapusang Kita Program o AKAP. Kung kaya't mahigpit na binalaan nito ang malalabag sa ayuda ban at sa mga nakapaloob sa Omnibus Election Code na maaring humarap ito sa mga kaso. Ayon din kay Attorney Erickson Organiza, ang siyang election supervisor ng COMELEC Pangasinan, na maaari lamang maipamahagi ay ang burial at medical assistance. Kaugnay nito ay nagpapaalala rin sila sa mga botante sa maagap na pagboto sa mismong araw ng halalan upang makaiwas sa mga aberya at mas mainam na maaga pa lamang ay magtungo na sila sa kanilang mga polling precinct.
Nakapaloob yun sa resolution na starting May two, ah, hindi na po pwede yung ah, mga binigyan nila ng exemption na mga pwedeng ibigay na ah, mga social welfare assistance. Ah, gusto kong manawagan sa mga candidates na sana iwasan natin na makaviolate ng mga <laughs> election laws natin kasi so far meron na tayong na-receive na mga reklamo sa opisina at hindi naman tayo mangingimi na bigyan sila ng warning, ng mga show cause orders o kaya paimbestigahan kung ano man yung mga violations nila. Ah, gusto kong manawagan ulit sa ating mga kababayan, especially sa mga vulner- members ng vulnerable sectors. Maaari na kayong bumoto alas singko ng umaga hanggang alas siyete. Eksklusibo yun para sa inyo, mga senior citizens natin, mga P W D members, mga buntis at kani-kanilang mga assisters po pwede nang ah, bumoto sa oras na yan. Then yung botohan, regular ah, voters natin, seven A M to seven P M.
Kahit nakakuha sila ng exemption from the COMELEC, wala na. Except for bur- burial, medical, kasi uh, hindi naman natin maano yung mga namamatay. Ito yung Uh, it's pag ginamit pa kasi natin ito, uh, magko-consider siya na abuse of uh, state resources. So ang mga binabantayan ngayon, hindi lang siya sa vote buying, kundi yung abuse of state resources. Uh, uh, grounds for disqualification yon. Kaya hindi naman kami nagkulang sa pagpapaalala. Ganun din sa mga ongoing ngayon na D S W D programs na nakuha na ng exemption. Maliwanag yung condition doon na wala dapat presence yung ating mga candidates, supporters, and relatives. So sana i-comply nila dahil ito nga nasabi natin na May, may pending na baka makasuhan or maisyuhan ng show cause order. Uh, depende na yon sa discretion ng ma- magha-handle. So, uh, alam naman natin, nagkalat ang cellphones with camera, nabi-video, nare-record ang mga yan. So, konting ingat dahil uh, lagi natin sinasabi na instead na makafocus sila sa kanilang campaign is yung pagharap sa mga disqualification cases tuloy yung mga uh, haharapin nila. So, uh, seryoso din ang Commission on Elections sa pagbabantay sa kanila.
Para sa Davao twenty twenty-five Coverage Patrol numero uno, Bombo Ira Chicano nag-uulat. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!